Ah, Robert?
Ba't gising ka pa? Makakasama sa baby yan kung puyat ka.
Actually, kanina pa ako nagpapahinga. Kaso bigla akong nanaginip ng masama kaya nahirapan na ako matulog ulit.
What do you want me to do?
Eh, Robert, marirelax lang ako kapag alam kong may nagbabantay sa akin matulog. Pwede mo ba akong samahan sa taas?
Umakyat ka na sa taas, ako nang bahala.
Talaga? Salamat, Robert. Hmm. Nak, mukhang lumambot na yung puso ng daddy mo sa atin. Sabi ko naman sa'yo eh, hindi na tayo matitiis. <sighs> Pasok! Ah, Tita Connie, may kailangan po kayo?
Pinapunta ako dito ni Robert. Kailangan mo daw na magbabantay sa'yo. So, sasamahan kitang matulog. Exciting, di ba?
Ha? Teka, bakit ikaw? Akala ko...
Akala mo ano? Na mauuto mo pa si Robert? <laughs> Sorry ka na lang, Betsy. Ha? Dahil ang habol lang ni Robert ay yung bata. Kaya tanggalin mo na yung ilusyon mo na may amor pa siya sa'yo. So, lights on or lights off?